Magandang araw, mga ka-journey. For today, punta tayo kay Mr. Aniel Dosto dito sa may Buenavista, Quezon Province. Bibili tayo ng ano, ng crayfish. Trio. Siguro bili tayo ng mga dalawa. Tignan natin yung sitwasyon. Kung dahil makasalanan tayo, so hingi tayo ng tawad. Kung mas mura yung mabibigay niya sa atin na presyo ng crayfish, then let's try na bili tayo at least three. Pero the plan is bibili lang ako ng dalawa kasi dalawang set lang ng ref tub ang na-prepare ko as of the moment. Kasi yung dalawa pang ref tub is nasa Maynila. Hindi pa natin siya nadadala. Hindi nagkasya dun sa ating sasakyan nung bumalik tayo ng Quezon from Manila. So siguro dalawang trio pansamantala ang bibili natin. Pero kung bibigyan niya tayo ng tawad, buy na tayo ng mga tatlo. Depende pa yon kung mapapatawad niya tayo. So, sa ngayon, bumabiyahe na po ako papunta dun sa Buenavista. More or less 1.5 hour pa ang travel time mula dito sa destinasyon ko. Kaya stay tuned muna, tapos i-video ko rin siya. Eh, kung papayag siya na magpakita dun sa vlog natin, then ko-cover up natin siya. Then maybe we can ask for some points kung paano mag-alaga ng crayfish. Siguro hingi na rin tayo ng background niya kung kailan siya nagsimula na mag-crayfish. So stay tuned muna, biyahe lang muna ako, then magbi-video tayo once na naka-reach na tayo. But syempre, hingi muna tayo ng permiso dun sa tao. Baka hindi siya ano, tawag dito, hindi siya willing to face the camera. So let's hope for the best. Makahingi tayo ng mga pinpoints, mga mahalagang bagay para sa pag-aalaga ng crayfish. So abangan nyo po. I'm really excited to have this crayfish. Medyo nag-iisip-isip na rin kung paano siya alagaan. Through watching some YouTube video and some research from Google. So, nag-start na rin mag-aral paano mag-alaga ng crayfish. And then, doon sa mga napag-aralan natin, all we have to do is put it into practice. Then we'll see if everything what we have learned from research is suitable. Samahan niyo po ako.
Nung ginagawa tong baba, hindi na talaga dapat to kasama ito.
Oo.
Ako niya, nung ginagawa to, nasa Manila kami nila mother.
Oo.
Ay ngayon ka, sabi ng tito, Gigo, paggawan mo na rin yan para magagawa yung pamangkin ko na yan.
Oo.
Babayaran <laughs> na lang din.
Ay, pwede ko naman pala doon.
Oo, pwede naman po doon.
Oo.
Kaso problema kasi sa mga sukal, baka mamaya kung ano pa kumagat sa atin.
Oo. Dami ng ano. Dami ng isda.
Hmm. Yan, mga hindi ko na nadadalaw, parang ano. Ayun, yan, pwede natin kunin, pwede kong kunin sa'yo yun, bigay ko sa'yo yan.
Ah.
Tapos, nandito naman yung mga female ko. Kaya,
Ay, dito mami. Hulog.
pero pakiramdam ko ng itlog na eh, no, lumabas na eh.
Oo.
Kasi matagal ko nga hindi napuntahan. Tapos ito sir, lalaki din, babae. Yan. Ito yung mga katago sir, umaga eh.
Ano yung mga yan? Yung mga pagkain nila yan?
Alin po?
O lumot?
Yan po, ano, Labarax yan sir.
Hindi, yung mga yun nandun.
Oh, yung dumi kasi sir, nadikit sir sa Labarax.
Oo.
Kaya maganda siya sir sa pan para madaling maglinis sir.
Madaling maglinis, no?
Opo.
Doon ka lang sa isang area, no?
Ah,
Oo.
nagbaraw. Buti buti umano ako pumunta.
Oo nga, no? Sige, asikasuhin mo para hindi sila mamroblema.
Sir, ano kaya sir?
Para hindi mamroblema. Ito yung eraser. Ito yung sa akin. Ah, meron din siya nito. <laughs> Good morning mga ka-journey. Andito tayo ngayon kay Arnel Tostos. Bibili tayong crayfish. Dinala niya tayo dito sa kanyang tahanan para sa crayfish. Blue jeans ba to?
Alin po?
Ito?
Wala yan sir, kung saan na magbublo yung mga yan kapag ano? Pag nasa madilim.
Ah, talaga?
Pink-pink yung sinasabi nilang.
Yung mga blue, tapos may orange pa, di ba? Yung...
Meron ako dyan sir, yung parang kamukha ng Taguro line.
Oo.
Papakita ko sa inyo sir kung paano papalabasin.
Sige. Didos lang pala yung tubo mo, no? Enough na ba yung didos?
Alin po? Yung tubo?
Na tubo, yung hive nila?
Opo.
Didos lang pala, pwede na.
Sir, paano nga po?
Kailangan lang talaga hangin, no?
Hindi na kaya yan.
Pero wala kayong buko dito. Meron. Wala ko.
Nakakadala sir. Isipit nga ako ng isa. Ayoko na masampulan.
Sobra-sobra.
Hindi naman sir. Medyo malaki lang kasi sir ngayon yung ayan sir ang sinasabi ko sa inyo sir.
Oo.
Oh. Maliit pa siya, pero malaki na yung sipit niya. Tingnan, ikukumpara natin dito sir sa malalaki ko.
Oo.
Tingnan mo sir. Oh.
Oo.
Di ba? Ganyan sir pag yung parang selective breeding na.
Oo. Ano to, babae ba to?
Lalaki po yan.
Ba't wala siyang red sa claw?
Bata pa po kasi sir.
Ay, hindi pala makikita yan.
Oo.
Oo.
Minsan sir, matagal po sir lumabas. Kagaya nito sir, kasi late po sir yung color niya.
Oo. Oo.
Ayaw mo naman. Wala talaga, ayaw mag-relax. Ay, pucha ka. Sabi na magbuta na eh.
Oo nga, bakit hindi ka nag-buwan? Asan ba? Abot ko?
Wala sir.
Lalagay kita sa TikTok. Uy, may palaka, oh.
Kasi sir, nandyan?
Oo, dito.
Yan sir, ang isa pa. Di ba, tama, puno ng railings, tapos biglang papasukan ka ng ganyan.
Umaabot daw yun. Lalo ko nagsisipaw mo.
Hindi, yung laki. Laki niya.
Ito ang kanyang ano, breeding area. Yung kanyang filtration, DIY lang din. Yun, oh. Laki, oh. Ayan na siya, nanguhuli.
Oh, sir, malaki-laki to.
Akala ko bata pa lang, lumalabas na yung ano niya, red claw. Hindi pa rin pala. Pag lalaki.
Hindi pa rin, sir. Depende, sir, sa kulay talaga, sir.
Ah,
Pag po ganyan talaga, sir, mga light, matatagal talaga lumabas. Kaya ang hirap, sir, kapag yung hindi ka sanay tumingin, sir, ng babae sa lalaki.
ah, ah, ah.
Iwa-hiwalay mo kagad. Kasi nangyari sa akin, sir, 2 inches pa lang, nabuntis na.
Talaga?
<laughs> Adi problema ko, sir.
Hindi bansot yun, di ba?
Oo. Ay, ayun, kinain na namin.
Ano naman lasa?
Ay, sila lang po ang kumain. Allergy ako, sir.
Bakit hindi mo sinubukan?
Allergy ako.
Ah, allergic ka. Pero anong feedback nila?
Masarap naman daw po.
Pangkaraniwan parang hipon na lasa o ano?
Ang ko, sir, hindi ko na ano eh. Pero ang parang sinabi sa akin, parang mix daw.
Ah,
Ng karabat ng hipon, parang ganun.
talaga?
Yun. Babae naman.
Ang bilis siya mag, ano. Ito, mga ilang inches na yan?
Alin po ito po?
Ah,
Ito, sir?
ah,
Mga nasa ano, 2.5 mga ganun, sir.
2.5.
Ito, sir, baka ito nasa 3.
Paano ba ang sukat niyan? Yung from head hanggang sa tail?
Opo.
Ah,
Eh, malaki-laki, sir, oh. Malaki nga. Sige, ayos na yan.
ang galing oh.
New Year naman na. Ano nga, sir? Dalawang try, ano?
Ah, dalawang tryo.
Tatlo.
Dalawa muna para pagka ano. Tapos, andyan ka lang naman eh. 1 hour travel lang naman eh.
Oo.
Kaya,
Uy, uy, uy! Tama ka na. Grabe naman ito. Masyado mga agresibo.
ito parang buntis na eh. Ito, oh.
Ito, sir, oh.
Ito, tignan mo to. Parang buntis na. Kasi nakaganon na.
Alin?
Ito, oh.
Ito.
Oo, yan. Yan. Tignan mo yan. Kasi
O, sadya yan, sir. Parang hindi ko lang nakita, eh.
sadya lang. Kala ko pagka ganun eh, buntis na talaga.
Tingnan mo, sir.
Hindi, sir.
Hindi. Kala ko buntis na.
Parang ano, parang madalian ako ng impostor ah. Parang hindi to ano ah. Wait lang, sir ah. Dulas. Ah, hindi siya impostor. Legit siya.
Anong impostor?
<laughs> Kala ko lalaki, sir eh.
<laughs>
Ayun, sir, may malaki din akong female dyan. Isang breeder ko lang. Pinagpapahinga ko lang muna baka malaspag. <laughs> Madali ang ano. Last one.
Ito, lalaki rin ito eh.
Ito, sir, oh, para sa... Ay, sir, PSG naman yan. <laughs> Pang sariling gamit na yan.
Ang lalaki no. Talagang mag-aantay ka lang para lumaki sila ng ganyan, no?
<laughs> Yan, sir, yung ano. Oo, sir. Bago kay breed. Yan, sir, okay na to.
Ay, galing.
Meron na dito, sir, ano, 4 inches na female, tapos 4 inches na male, pwede mo nang i-breed yun. Para hindi naman lugi yung pagpunta niyo, sir.
Walang problema. Salamat na marami.
Wow.
Yun, sir, oh.
Ang ganda.
Ayan na siya, yung binili natin.
Mga nasa 3, mga nasa, ito 3 inches lang talaga. Tapos yung the rest, sir, nasa 3.5 na, almost magpo 4 inches na lahat halos. Yun, sir. Doon natin sa liwanag, sir, para ano.
Hello mga ka-journey, nakauwi na tayo. Medyo ginabi tayo sa kalye kasi naplatan tayo ng gulong. Naghanap pa tayo ng vulcanizing shop bago makabalik dito sa farm. So first thing na ginawa ko, pagdating na pagdating, actually ngayon lang, naghubad lang ako ng sapatos ko. Nilagay ko na sila sa ano, sa ating ref tub. Pina-acclimatize na muna natin sila for 30 minutes siguro. Saka natin sila ilalagay sa pinakatubig. So nag-prepare tayo ng hive. 2, 4, 6, 7. 7 na hive. Dadagdagan na lang natin. Siguro gagawin natin 10. Kasi itong 6, pagsasamahin na muna natin dito. Saka natin siya ililipat kung sakasakali. Sa ngayon, pagsasamahin muna natin 6. Kasi sabi nung nabila natin, okay lang naman na pagsamasamahin na silang 6 dito sa isang lalagyanan. So subukan muna natin yung isang lalagyanan para mas makafocus tayo, makapag-concentrate tayo ng pag-aalaga sa kanila. Binigyan din niya tayo ng mga isda. Ayan po, oh. Mga isda na maliliit. Makakatulong ito para kainin niya yung mga kitikite. Kasi yun yung pinaka-importante. Dapat free dun sa mga kitikite. So itong mga maliliit na isda, ang sabi niya, Guppy daw to, guppy saka molly. Hindi ko lang alam kung ano rito sa mga to. Lagay rin natin muna siya, naka-plastic siya para ma-acclimatize muna siya for about 30 minutes. So, balikan ko na lang kayo kapag ano, babalikan na lang natin siya kapag tapos na yung 30 minutes. Johnny, napakasaya na nila. Tapos kung may feedback kayo about craylings, please do help me. Kasi tayo, yung kaalaman natin sa crayfish is through YouTube din. Tapos sa mga nabasa natin. So, napag-aralan na natin. So, ngayon ang gagawin naman natin doon sa mga napag-aralan natin, i-on hand natin. Kasi ang naniniwala ako na yung practice, best practice, yun yung magbibigay sa atin ng more experience at knowledge sa pag-aalaga ng crayfish. Tingnan natin, sana maparami natin. So hanggang dito na lang kasi ginabi na rin. Medyo madilim na. Have a nice day. At God bless.